Ito nga pala yung isa sa mga tambayan ko dito sa Marousi. Bago ako umuwi sa bahay ng amo ko, tumatambay muna ako dito. Hindi ko alam kung saan pang station ang may free wifi bukod dito sa Marousi Station. Bago ang lahat, kung bago ka pa nga lang sa aking video at hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala si Marie Chris, isang OFW at dakilang duwende na pakalat-kalat dito sa Greece. Sobrang lamig na dito, guys, sa Greece ngayon. Kaya sa mga magpa-flight papunta dito sa Greece ngayong December, naku mga mi, magdala kayo ng makakapal na damit. Hindi lang basta jacket, magdala rin kayo ng bufan. Dahil wala pa tayo sa kalaghatian ng taglamig talaga. Palamig na ng palamig hanggang February na yan. Magdala na rin kayo ng bonnet at saka makakapal na medyas. Sa mga lalaki, common na talaga yung jeans or pants. Sa mga babae naman, kung mas makakamura kayo dyan sa Pilipinas, dyan na kayo bumili ng leggings nyo. Magdala na rin kayo ng mga gamot sa ubo at sipon dahil sigurado ko sa inyo, maninibago kayo sa klima dito. Though meron din namang mga gamot dito. So syempre, mag-a-adjust pa yung katawan mo kung ano yung gamot na pwede sa'yo. Kung ikaw naman ay magiging kopela sa bahay, syempre, amo na yung sasagot niyan. Pero mas maganda pa rin na meron kang sariling dala. Kung ayaw mo naman ng mabigat na bitbitin sa luggage, edi pera na lang ang dalhin mo para dito ka na lang bumili. Meron din naman dito mga second hand na damit. At kung makakapagdala ka ng isang perasong gloves, ay magdala ka na rin. Kung talagang gusto mong gumala sa labas, ay kakailanganin mo yan. Dahil sa sarili ko, minsan talaga nagdadala ko ng gloves dahil nga hindi kinakaya ng kamay ko yung lamig. At lastly, huwag mong kalimutan na magdala ng Katinko at Efficascent Oil. Baka sakali lang na manakit yung likod mo sa lamig. Sa mga nagtatanong kung anong pwede nilang dalhin papunta dito sa Greece ngayong December, ayan po yung masasuggest ko sa inyo. Yan lamang po, maraming salamat sa panonood. Sana ay makatulong. God bless everyone.